Pumunta, lakas ng ano. Post ko nga to. Lubog. Natutulak yan.
Baka nga lumubog, maanod na yan.
Hmm. Biglang lakas.
Yung truck, ala na. Lubog na yung truck.
Ah, mga pangyayari, ano, tumaas yung ilog. Yung pa po, may mga nabubulao pa doon. Oo. Sige, tawid pa ng ilog.
Simple lang tawirin yan, kaya-kaya.
Yan, yan na. Yan. Ah, alog, alog, alogin nyo. Kaya pa yan, kaya. Laking T V, oh. Yun lang yung tali kung malakas, mapuputol. Hindi kaya. <laughs> Ang laki.
Mabigat.
<laughs> Facebook. Sa ano yan?